Mga Lods, for today's video, dito po ako sa bahay ng aking biyanan, mga Lods. Ito po, kilala nyo po ito. Ang tawag nito, mga Lods, ay bisol. Raraspahin ko, babalutin ng dahon ng saging. Ayan, mga Lods, oh. Ito ang raspahan ko. Kita nyo, mga Lods. Ayan, panoorin nyo, mga Lods. Ayan, mga Lods, kailangan ganito, mga Lods, para makakain talaga kami. Kasi wala kaming pangbili ng bigas. Ito, pwede na ito para panghapunan. Ito, mga Lods, oh. Ganyanin lang namin pagraspa. Yan na, mga Lods. Ayan oh. Kita nyo? Ito na ang kalabasan, mga Lods. Naraspa ko na, mga Lods, lahat. Ayan oh. Sobrang dami pala, mga Lods. Akala ko kunti lang. Ayan oh. Yan. Babalutin namin ng dahon saging nito, mga Lods. Ayan na. Mga Lods, lagyan na natin ng asukal, mga Lods. Ayan oh. Lagyan natin ng asukal para medyo matamis-tamis man ang pagkain natin. Ayan, mga Lods, oh. Tingnan nyo, mga Lods. Ayan.
Yan, mga Lods, haluin na natin para mahalo talaga. Ayan oh. Ganyan paghalo, mga Lods. Yan. Yan paghalo.
Yan, mga Lods, ganito mag balot ng ano, mga Lods. Yan, ganyan, mga Lods. Yan. Ganyan, mga Lods, ha. Oh, tingnan nyo. Para naman masarap pagkain natin. Yan, ganyan lang yung laman. Tsaka babalutin na natin, mga Lods. Yan oh. Ganyan, mga Lods. Yan. Ganyan, mga Lods. Yan oh. Yan. Yan, mga Lods. Ganyan. Ito. Yan, mga Lods, ganito. Ayan oh. Yan, mga Lods, oh. Ganito. Yan.